Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang tanong. Itanong ko lang po ate kung paano gamitin ang pampadulas o lubricant. So guys, yan po ang katanungan ng ating isang subscriber. Pero paalala lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat. So, back na tayo. So guys, ang paggamit ng lubricant o pampadulas para sa kababaihan ay maaaring makatulong upang mapabuti ang karanasan sa pakikipagtalik sa pamamagitan ng pagpapadulas at pagbawas ng sakit. So, narito ang mga hakbang kung paano ito gamitin. Pero bago ang lahat, number one, pumili ng tamang pampadulas o lubricant. So, ang ibig sabihin kung wala pa tayong nabibili na lubricant, kailangan pumili tayo. Ito po ang uh, ino-offer o ini-introduce ng mga professional, no? Sa uri ng mga lubricant ay yung water-based lubricant. Madaling kasing linisin at ligtas gamitin ayon sa mga profesional sa lahat ng uri ng kondom at mga laruan para sa sexualidad. So ang ibig niyang sabihin, ligtas ito na gamitin doon sa, ilagay ba siya sa ano, sa kondom doon sa ibabaw niya pag ginamit mo yon, no? At mga laruan. So alam niyo na yung laruan, hindi ko na masyadong anuhin pa kasi mga sensitive na bagay. So mga laruan na ginagamit kapag nasa labanan. So pumili tayo ng tamang pampadulas, no? So yan po yung number one. At ang unang hakbang, number one, no? Hugasan ang mga kamay. Siguraduhin malinis po ang iyong kamay bago hawakan ang anumang bahagi ng iyong katawan o katawan ng iyong kapariha. Ayun ang ibig sabihin. Kasi itong lubricant, pwede mo rin niyang gamitin sa sarili mo lang, kahit wala kang kapariha, no? Halimbawa, nagsasarili ka, pwede mo yang gamitin. So, pwede rin yan sa'yo, pwede rin yan doon sa kapariha mo. So, kailangan malinis yung kamay kasi baka, baka magkaroon ng ano, infection pag hindi tayo maghugas ng kamay, no? So, yan po, dapat hugasan ang kamay bago hawakan ng anumang bahagi ng iyong katawan o katawan ng kapariha.
At ang pangalawa naman, maglagay ng tamang dami, no? Maglagay ng sapat na dami ng lubricant sa iyong mga daliri. Hindi kailangan ng sobrang dami, sapat na ang kaunti para magsimula at magdagdag na lang kung kinakailangan. So, ang ibig niyang sabihin, sa una, kaunti lang. Tapos, kapag uh, medyo nagda-dry na naman siya o ano man yon, dagdagan na lang. Kaysa naman yung ang dami-dami mong nilalagay, malulunod naman yung bulaklak, no? So, kaunti lang muna. Yung sapat lang na dami ang i-ano mo, ilalagay mo, ipapahid mo. Tapos, kung halimbawang, ano tawag dito, uh, kailangan dagdagan, saka mo na dagdagan. So, yan po yung ano, yung maglagay ng tamang dami niya. At ang number four naman, lagyan sa bahaging ninanais. So, no, kung saan ang ninanais mo. Lagyan ng pampadulas ang paligid ng bukana ng bulaklak ng babae. So, ang ibig sabihin, yung bulaklak ng babae, doon sa may bukana niya, doon mo lagyan kung ang sa kapareha mo, no? So, doon mo lalagyan yan. At uh, para naman mag-ano na siya, mag, uh, mag-wet, kumbaga. At ang pag kapag naman gumamit ka ng kun, sa kundom naman, maglagay ng kaunting lubricant sa ibabaw ng kundom kapag ito naisuot na. So, ang ibig sabihin, kapag na, naisuot na yung ano, yung supot-supot na yon, doon sa ibabaw niya o kahit doon lang sa dulo, no? Kahit lang sa dulo, halimbawa nilagyan na ng ano, ng supot ito, kundom, doon sa ibabaw, kahit doon lang sa ibabaw niya, ay maano na yan, matawag dito, maramdaman niya na ng babae, no? Gusto na yan ng babae. So, kapag gumamit yon, isuot muna bago lagyan doon. So, yan po yung ano, lagyan sa mga bahaging ninanais kung saan nyo gusto. Kung gumamit ng mga laruan, yung laruan, lagyan nyo yon. Yung mga laruan na mga pormadong mga ano, titi. <laughs> Marami yan dito sa Japan. Napakarami po yan dito, mga nagbebentang mga ganyan, yung mga laruan na yan. Pero wala po ako niyan. Makabili nga. Sabay ganun. <laughs> So, yan po yung ano, pang-apat, no? Kung saan mo gustong lagyan. At ang number five naman, linisin ng labis o mabuti. Matapos ang aktibidad, hugasan ang anumang natira na lubricant sa katawan gamit ang maligamgam na tubig at mild na sabon. So, ang ibig sabihin, kapag tapos na sa labanan kayo, no, kung ano yung mga ginagamit ninyo, yung mga laruan ba, o ano man yung mga, basta doon sa bulaklak din, kailangang linisin mabuti yung, di ba, may natitira noon eh. Meron yung mga parang ano, yung tawag dito, parang oil. O, at, pero sa bagay naman, dahil since ano naman ito, water-based lubricant, madali siyang linisin. Yun nga ang pagkaganda ng ano, piliin nyo yung water-based lubricant. Pag pumunta kayo sa mga uh, sa mga doktor, uh, hindi sa doktor, kahit sa butika nabibili po ito, kahit saan po nabibili po yan, no? So, kahit sa ano, kahit sa Lazada o sa anong store, nabibili po ito. Yun nga lang, sabihin nyo doon sa counter na gusto ko po ng water-based lubricant. Sabihin nyo, pwede po bang makabili ng ano, ng water-based lubricant? Bibigyan kayo noon. Mamimili na lang kayo kung ano kalaki yung lalagyan o gaano kamahal ang gusto nyo. Basta water-based lubricant. Yung pampadulas, alam na yun nila. <laughs> So, ayan po yung number five. At yung pag-iingat naman ito, no? Palaging sa pag-iingat po ito, palaging basahin ang mga tagubilin sa pakete ng lubricant na binili upang masigurado na ginagamit ito ng tama. So, no, basahin muna natin yung pakete na, di ba, pag bumili tayo, meron doong papel. Basahin natin yon. Siguro naman nakatagalog yun o English man yun o matagalog. Basahin po natin para naman sigurado tayo na ginagamit natin sa tama. So, yan po ang pag-iingat, no? Kumbaga. At ang, uh, ang ano naman, ang advice ko naman, kung nakakaranas ng pangangati o anumang hindi kanais-nais na reaksyon, itigil ang paggamit at magpatingin sa doktor kung kinakailangan. So, ang ibig sabihin, kapag ginamit nyo na isang beses o dalawang beses o tatlong beses ba, doon lang lumabas yung reaksyon niya na halimbawa nangangati po tayo, nakakaranas ng pangangati o anumang hindi kanais-nais na reaksyon, ay kailangang itigil na po kaagad. Tapos kung alam nyong parang naiiba talaga, pwede kayong magpatingin sa doktor kung kinakailangan. So, yan po, no? Ang paggamit ng pampadulas ay maaaring maging isang magandang karanasan kung gamitin ito sa tama. Ito ay nakakatulong upang mapabuti ang kaligayahan at kaginhawaan sa pakikipagtalik. So, ayan po guys, sana nakita mo ang uh, vlog na ito at ang nasagot ko ang inyong katanungan. At maraming salamat sa iyong tanong. Napakaganda pong tanong na ito dahil marami pong gumagamit ng ano, pampadulas, no? Lalo na sa may mga edad na, doon sa mga nagmenopause na rin na mga kababaihan ay gumagamit po yung iba. Pero hindi po lahat, no? Hindi po lahat. Kasi meron din namang talagang uh, hindi kailangan ito. So doon lang po sa mga nangangailangan nito at uh, ano na, bumili kayo. Sinabi ko na yung water-based lubricant. Okay, maraming salamat.